Maligayang pagdating sa isang komprehensibong paggalugad ng isa sa pinakamatagal at komplikadong mga salungatan sa mundo, ang salungatan ng Israel-Palestine. Ngayon, sinisimulan natin ang isang makasaysayang paglalakbay na umabot sa mahigit isang siglo, na hinuhukay ang mga ugat, kaganapan, at pangunahing manlalaro na humubog sa patuloy na hindi pagkakaunawaan na ito. Habang sinusuri namin ang nakaraan, nilalayon naming magbigay ng balanseng pag-unawa sa mga pinagmulan ng tunggalian at mga hamon na kinakaharap ng parehong mga Israelis at Palestinian. Pakitandaan na ang paksang ito ay lubhang sensitibo, at ang aming layunin ay mag-alok ng makasaysayang konteksto, hindi pumanig. Nagsisimula ang aming kwento sa huling bahagi ng ika-negatibo labinsyam na siglo nang ang mga komunidad ng Hudyo sa buong Europa ay nakakaranas ng malawakang antisemitism. Sa panahong ito nagkaroon ng momentum ang isang kilusang tinatawag na Zionism. Ang mga pinuno ng Zionist, tulad ni Theodor Herzl, ay nagtataguyod para sa pagtatatag ng isang tinubuang bayan ng mga Hudyo sa Palestine. Noong isang libo siyam na daan at labimpito, ang Balfour Declaration, na inilabas ng gobyerno ng Britanya, ay nagpahayag ng suporta para sa isang pambansang tahanan para sa mga Hudyo sa Palestine. Pagkatapos ng unang digmaang pandaigdig, binigyan ng Liga ng Mga Bansa ang Britanya ng mandato sa Palestine, na kinabibilangan ng mga Hudyo at Arabo. Gayunpaman, lumaki ang mga tensyon habang dumarami ang imigrasyon ng mga Hudyo sa Palestine. Ang mga Arabo-Palestinian ay sumalungat sa lumalagong presensya ng mga Hudyo na humantong sa isang serye ng mga marahas na sagupaan. Ang mga kakilakilabot na Holocaust noong ikalawang digmaang pandaigdig ay nagpatindi sa internasyonal na pagtulak para sa isang tinubuang bayan ng mga Hudyo. Inaprubahan ng bagong nabuong United Nations ang plano ng partisyon noong isang libo siyam na daan at apatnapu't pito na humahantong sa paglikha ng Israel noong Mayo labing-apat na isang libo siyam na daan at apatnapu't walo. Ipinahayag ni David Ben-Gurion ang pagtatatag ng Estado ng Israel. Ang deklarasyon ng Estado ng Israel ay nag-trigger ng unang Arab-Israeli War. Sinalakay ng mga karatig na Estadong Arabe, kabilang ang Egypt, Jordan, Syria, at Iraq, ang Israel. Ang salungatan ay nagresulta sa isang armistice na iniwan ang Israel na may pinalawak na teritoryo kumpara sa plano ng partisyon ng U N, at libu-libong Palestinian Arabs ang nawalan ng tirahan. Ang unang Arab-Israeli War ay nag-iwan ng napakalaking Palestinian refugee population. Ang mga refugee na ito, na nakakalat sa buong rehiyon, ay nag-ambag sa patuloy na tensyon sa pagitan ng Israel at ng mga Arabong kapitbahay nito. Ang isyu ng Palestinian refugee ay nananatiling pangunahing aspeto ng tunggalian. Noong isang libo siyam na daan at limampu't Naganap ang krisis ng Suez nang sinalakay ng Israel, France, at Britain ang Egypt bilang tugon sa nasyonalisasyon ng Suez Canal. Ang pressure mula sa Estados Unidos at Unyong Sobyet ay humantong sa pag-alis ng mga puwersang ito. Ang anim na araw na digmaan noong isang libo, siyam na daan, at animnapu't pito ay minarkahan ang isang makabuluhang pagbabago sa pagsakop ng Israel sa West Bank, Gaza Strip, Sinai Peninsula, at Golan Heights. Ang pananakop ng Israel sa West Bank at Gaza Strip ay humantong sa lumalagong paglaban ng mga Palestinian. Ang unang intifada, pag-aalsa, ay sumiklab noong isang libo siyam na daan at walumpu't pito na sinundan ng ikalawang intifada noong dalawang libo. Ang mga panahong ito ng kaguluhang sibil ay nagresulta sa malaking kaswalti sa magkabilang panig. Ang Oslo Accords, na nilagdaan noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't tatlo, ay kumakatawan sa isang makabuluhang pagtatangka sa isang proseso ng kapayapaan. Ang mga kasunduan ay nagbalangkas ng isang balangkas para sa sariling pamamahala ng Palestinian sa mga bahagi ng West Bank at Gaza. Gayunpaman, ang proseso ng kapayapaan ay nahaharap sa maraming mga hadlang, kabilang ang mga issue na may kaugnayan sa mga hangganan, seguridad, mga refugee, at Jerusalem. Noong dalawang libo at lima, ang Israel ay unilateral na humiwalay sa Gaza Strip, na lumikas sa mga pamayanang Hudyo. Gayunpaman, hindi ito humantong sa pangmatagalang kapayapaan. Noong dalawang libo at pito, kinuha ng Hamas, na itinuturing na teroristang organisasyon ng Israel at karamihan sa internasyonal na komunidad, ang Gaza. Ang tunggalian ay nagpapatuloy hanggang ngayon na may panakanakang sumiklab na karahasan. Maraming internasyonal na pagsisikap ang ginawa upang mamagitan at makahanap ng dalawang estado na solusyon, ngunit ang panghuling resolusyon ay nananatiling mailap. Kasama sa mga hamon ang katayuan ng Jerusalem, mga hangganan, mga pamayanan, seguridad, at ang karapatang bumalik para sa mga refugee ng Palestinian. Ang tunggalian ng Israel-Palestine ay isang multifaceted, malalim na pinag-ugatan na issue na may makasaysayang, politikal, at makataong dimensyon. Umaasa kami na ang makasaysayang pangkalahatang ideya na ito ay nagbigay liwanag sa masalimuot na kasaysayan ng tunggalian. Ang pagkamit ng pangmatagalang kapayapaan ay isang nakakatakot na hamon, ngunit ang pag-unawa sa kasaysayan ay isang kritikal na hakbang sa pagtatrabaho tungo sa isang makatarungan at pangmatagalang resolusyon. Dapat nating tandaan na ang bilang ng tao sa labanang ito ay hindi masusukat, na may hindi mabilang na buhay na apektado. Ang pag-asa ng marami na balang araw, ang mga Israeli at Palestinian ay makakasama sa kapayapaan, magkatabi, sa dalawang estado na namumuhay ng ligtas at masagana.
Kung nakita mong nagbibigay kaalaman ang video na ito, mangyaring i-like at ibahagi ito, at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nilalaman sa mahahalagang pandaigdigang issue. Salamat sa pagsama sa amin sa makasaysayang paglalakbay na ito, at naway magpatuloy ang paghahanap para sa kapayapaan sa Gitnang Silangan.